Magandang hapon po mga ka-surprise surprise. Ayan, magla-life update lang po tayo. Ang name po niyan si Purga. Ayan. <laughs> Nagagaya na po yata ako dun sa mga ano, yung mga old woman na they are taking videos of their cats sleeping, ganon. Pero yung mga malala po is mga thirty minutes na natutulog yung cat nila tapos if binivideo nila, ganon. Pero ako di naman po ako ganon. <laughs> Ngayon, ngayon lang. Ayun. Parang ngayon pa lang ako nakapagduyan dito na usually ini-steady ko po yung camera na inilalagay ko somewhere na hindi ko po hawak, ganon. So parang iba yata ang feel pag ganito, pag hawak mo. Ayan. Parang feeling ko vlogger ka na talaga. <laughs> Vlogger na talaga. Anyway, ayun nga. Ito muna nga yung mga cats ko muna ang anuhan natin, ang i-update natin. Ayan. Ito si... Anong pangalan mo, Muning? Si P B. Ayan, steady nga tayo. Ayan. Gusto ko sana guys mag ano kanina, yung ultra high definition, tapos meron pang isa F H D, basta yung pinaka mataas, yung four K, super linaw nun, ganon. Eh, since ano naman, what do you call this? Parang wala naman akong ilalaban sa mga, yung pixelized, ah, kitang-kita mo talaga yung pores, ganun. Wala naman akong ilalaban sa mga ganun dahil di naman maganda yung pores natin. So, ano na lang muna, okay na yung steady, naka-steady mode tayo, ayan. Lalo na, ayun nga, nagsusu-, nag-swing tayo, ganyan. Ito naman po si ano yan, si Frankie daw. Hindi po ako nag-name niyan. Yung ibang pusa po namin ako ang nag-name. Parang yung si Phoebe, ganun. Feeling ko pag ang mga pets natin, pag animal print sila, parang hindi sila okay pangalanan ng pangalan ng tao. Kasi katulad niyan, si Phoebe, di ba animal print siya? What do I mean by animal print? Yung mga pag hindi minimalist yung color, let's say white lang, ganun. Hindi yun animal print. Unlike ito, di ba?
So ayan, kahit animal print pala siya, pinangalanan ko pa rin siya ng P B, ano. <laughs> Ako po nag-name dyan. Tapos ito naman po si Purga. Ayan, may marami na po siyang name kasi may pangalan siya dun sa ibang family member. And ayun, since di ko laging maalala yung pinapangalan nila, ginawa ko na lang siya ng sariling pangalan, siya si Purga. Nagkabisote na lang po ako dito sa isang to kasi ito pong isang to, hindi po namin alam kung napurga na ba ito or hindi. So nung pinurga ko siya, ayun, yun na lang inaalala ko sa kanya na tuwing nakikita ko siya, pinurga ko siya. So ayun, yun ang pinangalan ko po sa kanya, si Purga. Ano ba ngayon? September twenty twenty-four. Linggo po ngayon, hapon. seven or eight yata, September seven or eight, ganun. Pagpasensyahan nyo na guys kung hindi nyo na-appreciate yung pag date check ko lagi. Kasi nanonood po ako ng vlog nung ibang mga vloggers and na-appreciate ko pag sinasabi po nila yung oras, yung araw, yung taon, ganun. Para bang nakaka-relate ka dun sa pangyayari, dun sa habang nagva-vlog siya. Let's say, sinabi niya linggo ng hapon. So parang ma- makaka-relate ka na kahit Monday mo siya pinapanood. Para bang ma- ma- matra-transport ka sa linggo ng hapon, sa ganong klaseng place, ganun. So yun, let's say ngayon, pinapanood nyo ito ng Monday. Tapos sinabi ko linggo ng hapon, parang matra-transport kayo na, ah, ganyan pala pag linggo ng hapon, ganun. Re-relate kayo, ganun. Lalo na ngayon guys, di ba pag linggo, karaniwan, Sabbath day, ganun. Although hindi ko kinoconsider ang Sunday na Sabbath day, ah. For me, any day is Sabbath day, any day. Kahit one week ka pang mag-Sabbath day, mas okay pa nga yun, di ba? Parang wala naman na yat-, wala naman na tayo yata sa mga kautosang dati. So, lalo na yung Old Testament and New Testament, ganun. So, yun, life update lang. Yung kinikwento ko po sa inyo kanina na vlogger na pag nagla-life update siya is sinasabi niya yung date and, uh, yun nga, sabi niya hapon ngayon, umaga ngayon. <laughs> Natat-, nata-, natatawa ako sa kanya mga ka-surprise, surprise kasi nakaka-relate ako sa kanya kasi nagkaroon siya ng life abroad. And then nandito siya ngayon sa Philippines. Nag-migrate na sila dito. Hindi ko na lang siguro ako magbibigay ng pangalan. Baka isumbong niyo. <laughs> Pero yun, nung nasa abroad siya, ano siya guys, uh, constant siyang nagva-vlog. Ah, uh, ayun, gusto ko yung style niya kasi hindi siya professional vlogger. Nat- natural na natural lang siya, na gusto lang niya talagang i-document yung life niya, ganun. So, for me, ganun din. And natutuwa ako sa kanya. Ngayon guys, ngayon nasa Philippines na siya. Ano ba? Di ba nga sabi ko, dati ano siya yung constant siyang mag-vlog. Siguro mga twice a week siyang nagpo-post. Teka, nakailang minutes na ba tayo? So ayun, mga twice a week siyang nagpo-post. Ngayon, ano na lang, siguro once a month na lang siya nagpo-post, ganun. Siguro, hindi ganun ka feeling ko, nararamdaman niya na hindi ganun ka-exciting yung buhay niya dito, ganun. Ewan ko, asyo, asyumero lang siguro ko, baka pwedeng sinawaan na rin siya sa pagbablog. <laughs> Ayun. Siguro I will get to a point din guys na kasi nga parang recently lang naman ako nag-start mag-vlog, di ba? And then halos every month almost, siguro minimum of five uh, vlogs ko every month. So siguro I will come to a point din na since ang reason lang naman ng vlogging ko is, as of the moment ha, ang reason lang naman is just to update yung mga relatives natin, mga loved ones natin. Okay na siguro yung once a month, di ba? Ganun. Pero yun nga, since baguhan lang tayo, ano pa tayo, kumbaga, um, nasa phase tayo ng trial and error, ganun. So, why not, di ba, na i-perfect natin para kahit once a month na lang tayo magva-vlog soon, di ba? At least, yung naging vlog natin is para bang sanay na sanay na tayo. Ayan. Si P B. <laughs> Guys, nakakatuwa yung mga pusa namin. Ano yan? Mga train sila na sumakay sa duyan. Ayun. Ano ba yung mga personal, ano natin, personal topic natin? Ayun nga sa Facebook, eighteen days pa yata bago ako makapag-live ulit. Ayan. <laughs> Pero yun nga, naisip ko guys, hindi na ako na-excite mag-live ulit kasi ayun nga, napansin nyo naman sa mga videos ko, wala pong cut. So para bang walang edit. Same as uh, nagla-live na rin po ako, ganun.
Sunday ngayon guys, ano, may plan akong mag-umattend ng Kristiyanong pagpupulong. Ayan, mamaya pa yon, alas singko. Ano pa lang naman ngayon? Siguro mga two in the afternoon. So ayun, five P M. Yung attendan ko guys is, hindi ko na, hindi na ako magbabanggit ng name ng Christian congregation na yun na kung, kung ano ba sila. Ano, two hours yung ano nila, yung worship nila. So ayun, na-attendan natin yun. So five, alas singko ng hapon, matatapos alas siyete, ganon. Yun, tamang-tama na rin sa diretso tulog. <laughs> Pero siyempre maliligo muna, kakain, ganon. <laughs> Pero kumbaga is, um, Sunday, may kabuluhan yung nangyari sa atin sa maghapon. Ayun. <laughs> Mga sili po yan. Nakita niyo po yung may red ribbon. Sili po iyan. Nagkakaroon po ng months dito or ng season. Season eh, no? Parang ang dami nating season dito sa Philippines. <laughs> Nagkakaroon ng months dito na umaabot sa one peso per piece ang sili. Ayan, kaya ho okay kung meron po kayong sili. Mga December po, ayan, ganyan, one peso per piece ang sili. So, ayan, siguro by December, nag-aano na po yan ngayon, namumunga na po yan ngayon. Hindi lang ako makalapit kasi nandito po tayo sa duyan. Namumunga na po siya ngayon and by December, feeling ko mas marami ng bunga yan. So, hindi tayo kukulangin ng pampaanghang sa December.
Ayun nga guys, parang kanina na-mention ko sa inyo na since ang purpose lang naman ng vlogging ko is just to update my life, kaya there's no need naman talaga na everyday ka magpo-post, ganun. Pero guys, siguro kung if ever man na magkakaroon tayo ng maraming subscribers and then kakailanganin na um, or may mga magre-request na gumawa ng mga content, ganun. Siguro kahit hindi na life update, siguro let's say may merong mag-a-arise na good content, ganun. Kahit um, hindi once a month, ganun. Kahit, um, kumbaga sabi nga nila, when the need arises, ganun. <laughs> Diba? Kung maganda yung content, why not, ganun. Pero guys, ayun nga, um, hindi naman active yung mga subscribers ko. So, ayun, kaya mga subscriber, please, um, i-share nyo po yung video and mag-subs-, ayun nga, pag, pag subscribers, hindi na mag-subscribe, naka-subscribe na nga eh. I-share nyo po yung videos. Ayan, and ayan po, ulit-ulit ko rin po sinasabi na kung di nyo man magustuhan, huwag nyo na lang pong i-like. <laughs> Ganun. It will help my channel grow. Ganun. Hmm, parang no, parang ayaw ko nang ina-advertise yung channel ko. But anyway, <laughs> nandyan na yan. Alam ko nang, hindi naman ako marunong mag-edit. Alam ko nang burahin ko pa. Nakailang minutes na tayo. Ayan guys, nakaka fourteen minutes na tayo. Puputulin ko na po itong vlog and yun lang po yung life update. And ayun, nasa Facebook din naman po ito. And then kung hindi po kayo ko-, kontento sa Facebook, ayun, pumunta na po kayo sa YouTube channel ko. <laughs> Help my channel grow. Yun lang po muna.